Wrong turn. <laughs> Yung may mga namamana pagdating. Ikaw, oh. Pinana ko, yan, oh.
Ayun yung orchids na ano, gusto niya, oh.
Yan talaga gustong gusto ko mga orchids na yan. Tara na! Wow, ano yun, bumili ka na ng kanin?
Hindi, bigas.
Ayun, oh sige. Sasabihin ko pa lang sana.
Itlog lang.
Kasi baka mabitin yung kanin, isang kaldero lang yun.
Pero isang kilo lang yan, te.
Okay lang yun, kasi isang, uy,
Meron na.
ano na yun, 2 kilo na yung luto eh.
2 kilo yun?
Puno yung kaldero, di ba? Puno
Puno yun eh.
Oo.
ng kanin.
Pag 2 kilo yun.
2 kilo yun, puno.
Kulang yun.
Kulang yung mga gutom yung mga naglakad pa naman kayo.
Kaya nga, sakto lang din yan. Sige, lakad.
Ako, okay lang ako. Lang ako eh.
Bablog kita ngayon.
Sorry.
<laughs> Pasabak sila sa mga lakaran, no?
Hindi kakain naubos na.
Ano ba yan? Disposable ba yan?
Hindi. Ano to, rechargeable to?
Ah, rechargeable siya.
Hindi ako nakadala ng ano na ito.
O, akin na lang yan.
Uy!
Ano, video call?
Kay Bambam to, te.
Kung iniiwan mo na lang yan sa akin, tapos bumili ka na lang.
Ay, kay Bambam nga to. Nawala nga yung ganito ko.
Ay, sos.
Hindi ako sa Shopee. Ganyan sila. Alam, doon pa rin yung tricycle, te. Awa na lang.
Doon, hindi, dyan na yan. Parking na yan dyan. Maglakad na tayo papunta doon.
Ha?
Manggahan na yan dyan eh.
Ah, maglalakad pa?
O, palapit na.
Yan, ganyan ang gusto ko marinig. Hindi malayo pa.
<laughs> Kaysa naman sa akin, Day. Sabi sa akin, malapit na, dyan lang yan. Malapit na, dyan na yun. Hindi na makalakad yung mga pako sa lapit.
Hindi ko uminom na. Kami ni ate ang halo, Jing.
Buti si Lorin sumama.
Magmimik ko na umaga yung panlasa ko na.
Lahat si Junjun sumama eh.
Ayaw talaga noon, di nag-explore yun.
Gusto niya na sumama, kaso lang iniisip niya yung motor, tricycle.
Maglalakad nga. Yung narinig niya lakad, ayaw niya na.
Eh, yung Emperador parang aabot ng isang box din yun, oh.
Ah. Oo, bumili, tapos bumili pa tayo. Nagulat kami. Wala na agad.
Huli-huli bumili kami natin dalawa. Nagpabili pa pala ulit pag uwi pagpasok natin.
Oo. Tapos bumili pa ng gabi pa kami.
Anong oras na ba natapos yun, Paul? Yung iniinom nyo?
Hindi na nga naubos.
Hindi naubos eh.
Kasi, oh, dalawa pa kasi yung binili yata nila noon eh.
Isa lang?
Eh, hindi, ay isa lang.
Oo.
Hindi na ako umano noon, ayoko na.
Sumuko na si Kabamam eh.
Ah.
Sumuka?
Sumuka yun si Junjun, sumuka na rin.
Sumuko na. Kaya si Tito George.
Si Bambam sumuka na, sumuko na.
Sumuko na.
Sumuko na parang ano yun.
Sumuko na rin.
Sumuko na siya, ayaw na nila, kaya ang dami, dami natira.
Gusto ko pa eh.
Hindi, ito tumagay pa to paglabas namin, ako ang hindi na.
Sorry, gusto mo pa eh.
Sabi ko, ayaw ko na, parang nasolve ako kalalakad ko eh. Na kulang talaga, sabi ko gusto ko pang uminom, pero lakad ng lakad ng gabi na.
Hala, sinundo na tayo.
Ayan na, sinundo na. O, tagdadalawa nga, sundo. Kay Raymond tatlo. Doon na lang kay Daot.
Ayan na, nanundo na.
Ay pala, dapat pangalan niya.
Nagsundo na. <laughs>